Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang inyong ah, Lolo Ben at ah, tayo ay magkwekwento ngayong araw na ito. Ah, nasa ibang bansa ako ngayon. Nandito ako ngayon sa Estados Unidos, dito sa California. At ako ay nagbabakasyon dito at ah, namamasyal. Araw-araw naglalakad ako dito mga ah, dalawang oras hanggang tatlong oras. At inaabot ako ng ah, sampu hanggang ah, labing dalawang kilometro. So yun ang exercise ko ngayon at ah, ah, kada taon eh bumibisita ako rito kasama sa aking mga pagta-travel. Ah, alam nyo naman na uh, every year nagbibiyahe ako. Noong Marso galing ako ng Japan at ngayon Hunyo eh nandito ako ngayon sa Amerika. So makikita nyo dito sa suot ko, eh medyo pinapawisan ako. Pawis na pawis ako kasi mga isang mahigit isang oras na ako naglalakad dito. So mainit na ngayon ang panahon dito dahil uh, nag, nagsisimula ngayon ang summer. Usually po ang summer nila rito eh nagsisimula ng middle of June hanggang pagtapos ng August. So wala nang klase mga ta- mga mga bata rito at sila ngayon ay nasa summer mode at nagbabakasyon. Karamihan sa mga bata ngayon ay nasa summer classes. Ah, sa totoo lang, ah, nandito yung mga apo ko, nandito yung mga anak ko, yung mga anak nila, eh, siyempre yung mga apo, ah, sila yung mga binibisita ko at ah, dalawa po ang aking apo dito, dalawang lalaki. Ah, ten years old yung isa, yung isa naman eh, four years old, parehong lalaki. At ah, tuwang-tuwa ako dahil ah, magagaling sila, very smart sila at sports minded. Akalain niyo yung pa- panganay ko nga po eh golf, naggo-golf, eh ngayon nagbabasketball. Nung nagkita kami nung isang araw, masyado na siya matangkad. Eh ten years old pa lang siya, eh, lampas na sa balikat ko. So, eh ako five seven ako, palagay ko umaabot na siya ng five feet sa tangkad. Yung yung bunso kong ano, apo, ah, four years old, magpa five years old, nag-aaral na rin, eh slim type at matangkad na rin. At ah, nung dati-dati nung na, nakaraan pa, nakaraang taon, ah, hindi masyadong nakakapagsalita. Ngayon eh madaldal na. So maraming improvement sa mga bata ngayon. Pero yun lang, ah, nakakalungkot dahil sila ay nakaharap sa kanilang mga computer, laro ng mga computer games, kung minsan ay naglalaro sa, sa kanilang mga toys. So Ah, marami silang toys dito dahil mura lang naman ang toys dito. Saka mm, maayos naman ang buhay ng kanilang mga magulang at ah, nakaka-afford naman sila ng luxury dito sa Amerika. Yun lang po maganda rito sa Amerika. Pero sa ating mga retirees ay pumupunta lang tayo dito para magpahinga, mag-enjoy, punta sa mga park kasi ma- ano dito, dito sa neighborhood ko, neighborhood ko na ito, apat, apat na parks ang nandito. Napaikot-ikot ako dito. So, at saka libre ang mga parks dito, malinis, maayos, walang gulo, walang magnanakaw, walang nangisa, walang kumakausap sa'yo dito na gusto kong lokohin, walang traffic. Ah, ito ang maganda rito sa, ay, ang traffic lang dito sa freeway. Ay, pero sa mga side streets na sinasabi, walang traffic dito kahit na maraming mga sasakyan. Pero makikita mo very, very ah, efficient yung traffic system, yung traffic light system, at saka immediately nandiyan kaagad yung mga police, sheriff, yung uh, ang tawag dito, chief sa tawag, na highway patrol na aasikaso sa inyo. Kaya nga dito mataas ang taxes, pero yung taxes mo naman eh nababawi dahil mabilis yung responde ng services ng mga security, police, at saka yung mga iba pa. At maganda po ang serbisyo rito. Eh siyempre, mataas din ang taxes dito, pero nababawi mo naman sa mga services na naibibigay sa inyo. At uh, ma, ma tahimik naman dito sa lugar ko. Eh, ordinary lang naman tayo dito. Wala namang pansinan dito. Alam nyo naman sa Amerika, walang pansinan. Who cares? Diba? Just do your own thing. Ah, huwag kang makialam sa ibang tao. Hindi ka naman papakialaman. At ah, importante dito, maayos ang pamumuhay mo. Meron kang kaunting pera sa sa iyong bulsa. Meron naman akong debit card, kaya kung gusto kong kumain, magkape, nandiyan yung debit card ko. Madali lang. Eh, ang conversion ngayon eh, ano ba ang conversion ngayon? fifty-eight seventy, no? Pero, pag mag-online ka, go-convert yung pera mo, sixty-one pesos na. <laughs> Yun lang ang problema rito. Ha? Pero it's okay. Na difference of uh, two pesos and something, eh, okay lang yon in per dollar. Kaya ako ngayon dito sa Amerika, wala akong masyadong hinahawakan na pera. Meron akong pera na pang, pang emergency, eh, baon ko. Eh, kung gusto kong kumain dyan sa mga fast food, sa mga magandang lugar, at, uh, at syempre, importante dito yung transportation. Kasi dito ang transportation ng senior citizen, mag-register ka sa Yung ang tawag dito, yung metro, bibigyan ka ng I D at yung I D na yon ay tawag doon ay tap card. Magbabayad ka lang ng twenty dollars a month. So kahit saang lugar dito sa lugar ko, Los Angeles area, county, kahit pumunta ka sa pinakamalayo, doon sa Commerce, doon sa ano pa yung mga lalayong lugar dito, basta sa Metro Bus, kaunti lang yung babayaran mo. Ah? So kung minsan nga yung pinaka, pinaka minimum na fare mo dito is, as a senior citizen, is seventy-five cents. Okay? So, pero kung meron kang tap card, dahil, uh, senior cit-, citizen naman ako dito, more than sixty-five years old na ako dito, at, uh, nakakuha ko ng tap card, twenty dollars kahit saan lugar ako in one month. Ha? So, good deal. No? twenty thousand sa atin yan. Sabihin na lang natin one thousand two hundred sa isang buwan, kahit saan ka lugar dito sa Metro, Metro Los Angeles. So, yun po ang maganda rito. At, uh, peace and order, meron naman nagpapatrolya rito ng mga pulis. Ah, dito, mga karamihan dito nagre-relax dito sa, sa park, natutulog, ang nag, uh, nagwo-walking-walking kasama ng kanilang mga aso. Ah. Nag-enjoy talaga sila dito. Masarap dito. Lalong-lalo na yung mga trabaho ng trabaho diyan. Pag off days nila, pupunta sila sa park. Yung mga namang mga kasama natin, mga, mga Pilipino diyan, pag weekends, ah, kikita-kita sila rito, nagbabarbecue, salo-salo. At meron din mga lugar ng mga Pilipino dito. Actually, ang, ah, lugar ko dito eh, yung historic Filipino town na sinasabi dito sa Los Angeles. Ito yung sa history noon, eh dito yung lugar na kung saan nag-establish yung mga una nating ninunong Pilipino dito sa Amerika, lalong-lalo na dito sa Los Angeles. So ngayon ang tawag doon ay Historic Filipino Town. So yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito at sana nagustuhan nyo itong, ah, topic ko. At, ah, bukas uli magkikita na naman tayo at, ah, magkwekwentuhan na naman tayo kahit anong topics. So ayun, merong medyo baliw dito, nagsisigaw. Mm. Meron ding naka-wheelchair dito, pinapasyal yung ano niya, nung ewan ko, anak niya o pamangkin or ano. At, ah, dito sila nagre-relax dito sa park talaga. Yan ang maganda rito sa Amerika. Marami silang park, park, pwede silang mamasyal, lumanghap ng sariwang hangin, at tumingin sa mga berde na bagay-bagay, la-, kagaya ng mga kahoy, dahon, mga damo, yung tubig. Kasi nandito ako ngayon, may lake dito sa likod ko. Ito yung Eco Park.
Lake. Okay? So with that, uh, salamat po. At uh, sana nagustuhan niyo itong kwento ko ngayon. At marami ngayon dito sa sa paligid ko na kwekwentuhan. So, bye-bye.